Sa kalagitnaan ng Showtime Live, agad na mention ni Vice Ganda si Kim Chiu. Agad niya daw itong tinawagan matapos makita ang post nito kaninang umaga. Maging siya ay lubos ang pag-aalala at tinanong kung kamusta ito. Ito ang patunay na sobrang dami ang nagmamahal sa kanya. Napakabait na tao. Mabuti na lamang at maayos itong nakabalik at nakabiyahe patungong Surigao. Just imagine, ganyan siya ka-professional. Baka kung ibang artista ito ay hindi na tumuloy at i-cancel na lamang ang guesting sa Biringan City. Kahit may halong kaba o takot, go pa rin ito at itinuloy ang pagbiyahe muli. Ngayon na maulan, ipinagdarasal ng lahat na wala nang maging problema pa. Talagang ginabayan din siya ni Lord, napakabuting tao. Ito nga ang ilang reactions ng fans. Nawa hindi na muli kami maulit muli. Kaming mga supporters ay kinabahan at nalungkot. Gusto lang namin ng safe siya lagi at ilayo sa mga ganitong sitwasyon. Hindi kami papagod, suportahan at mahalin ang isang Kim Chiu. Para pala kay Paulo Avelino, super thank you. Yes, alam namin na kasama ang mga ibang team Kim Chiu. Pero iba kapag kasama niya si Paulo na mag-aalalay sa kanya. By the way, good luck sa event niyo mamaya. Dadagsain kayo ng mga tao kahit maulan pa yan. Ipagpatuloy niyo lang ang magpasaya ng tao. Nandito kami na handang sumuporta sa inyo araw-araw. We love you, KimPau. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman.